Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, mga kabrigada, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita.
Bagyong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, severe tropical storm na.
OCD, nagbabala sa paparating na Super Typhoon.
Ilang mga LGUs na daraanan po ng papasok na super typhoon, naghahanda na.
Pagdeklara ng State of National Calamity, winelcome ng DSWD.
Mga nasawing sundalo sa pagbagsak ng Air Force chopper sa Agusan, binigyan ng military honors.
At Brigada Group of Companies nagpaabot ng tulong at pag-asa sa mga nasalanta ng Bagyong Tino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide, Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po tayo ng Biyernes, November 7, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, mas lumakas pa at ngayon ay isa ng severe tropical storm ang bagyong Fung-wong na huling namataan sa layong 1,500 kilometers. Silangan po yan ng northeastern Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na 95 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso na 115 kilometers per hour at kumikilos pa northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility mamayang hating gabi o bukas ng umaga ang bagyo at tatawagin itong Uwan. Inaasahan ding magtataas ng tropical cyclone wind signals ang PAGASA sa silangang bahagi ng Luzon at Samar mamayang hapon o bukas. Dagdag pa rito mga kabrigada, malaki rin ang tsansa na maging isang super typhoon ang bagyong Uwan bukas ng gabi o linggo ng umaga bago ito tumama sa kalupaan.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, habang patuloy pa ang pagtugon sa pinsala ng Bagyong Tino, nagsisimula na rin ang paghahanda ng Office of Civil Defense sa isa pang mas malakas na bagyong paparating sa ating bansa. Babala ng OCD sa publiko, maghanda sa pananalasa ng Super Typhoon na may lawak na mahigit sa 1,000 kilometro at inaasahang tatama sa Luzon ngayong weekend. Merong ilang araw ang mga otoridad sa paghahanda dahil sa inaasahang Sabado hanggang Linggo ay mararamdaman na ang masamang panahon.
Tiniyak naman ng OCD na patuloy ang paghahanda ng mga ahensya alinsunod sa direktiba ni Defense Secretary at NDRRMC Chairperson Gilberto Teodoro Jr. at ni Pangulong Bongbong Marcos.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Malugod na tinanggap ng Department of Social Welfare and Development ang pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos sa rekomendasyon na magdeklara ng State of National Calamity kasunod huyan ng pinsalang dulot ng Bagyong Tino at bilang paghahanda sa paparating na Bagyong Uwan na posibleng maging isang super typhoon. Ayon po kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, makatutulong ng malaki ang deklarasyon upang mapabilis ang pagmomobilize ng pondo at mga resources para huyan sa relief at humanitarian response. Dagdag nito, masisiguro rin ang deklarasyon ng agarang pagre-release ng Quick Response Fund mula huyan sa Department of Budget and Management. Sa ngayon mga kabrigada, nasa ikasyam na replenishment na po ang pondo ng DSWD at naghahanda na para sa ikasampung replenishment. Ipinunto rin ng opisyal na dahil sa state of calamity, magtutulungan ang lahat ng ahensya ng gobyerno upang tiyaking makararating ang tulong sa mga lugar na sinalanta ng Tino at mga posibleng maapektuhan ng Super Typhoon Uwan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyang pugay sa Villamor Air Base ang apat na tauhan ng Philippine Air Force na nasawi sa pagbagsak ng Super Huey helicopter sa Agusan del Sur noong Nobyembre 4 habang nagsasagawa ng humanitarian at disaster response mission sa gitna po ng pananalasa ng Bagyong Tino. Sinalubong sila ng kani-kanilang pamilya at mga mahal sa buhay kasama si Lieutenant General Arthur Cordora, ang Commanding General ng Philippine Air Force at iba pang opisyal ng Sandatahang Lakas. Nakasuot ng mourning band sa kanilang mga braso ang mga opisyal at tauhan bilang tanda naman ng pagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mga kasamahan. Binigyan ng mga nasawing sundalo ng arrival at full military honors bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan. Bilang pagkilala sa kanilang katapangan at sakripisyo, iginawad sa nasawing mga sundalo as ang Distinguished Aviation Cross na ibinibigay sa mga miyembro ng Philippine Air Force na nagpakita ng tapang at dedikasyon sa tungkulin.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap na tayo ng report mga kabrigada, ang Philippine National Police nakahanda na rin sa pagresponde sa pagpasok ho ng isa na namang panibagong bagyo.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda na ang puwersa ng Philippine National Police sa posibleng pananalasa ng Tropical Storm Fung-wong o yung magiging bagyong Uwan habang papalapit ang bansa. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., inatasan na niya ang lahat ng regional directors at unit commanders na agad i-activate ang kani-kanilang disaster response plans at tiyaking handa ang mga tauhan sa mga lugar na maaapektuhan. Aniya, nakapreposition na ang mga search, rescue at relief team sa mga lugar na itinuturing na high risk sa pagbaha, pagguho ng lupa at storm surge. Magdaragdag din ang mga pulis sa mga evacuation centers, mga pangunahing kalsada at mga mahahalagang pasilidad, maging ang mga pampublikong lugar upang mapanatili ang kaayusan at tumulong sa crowd at traffic management. Patuloy din ang koordinasyon ng PNP sa NDRRMC, AFP, PCG at mga lokal na pamahalaan para sa mabilis na pagtugon bago, habang at pagkatapos ng bagyo. Nakikipag-ugnayan din ang PNP sa DSWD para sa relief operations at sa DOTR para sa seguridad sa mga pantalan at terminal. Tiniyak ni Nartatez na nakahanda at nakaantabay 24/7 ang PNP upang tumugon sa anumang emergency, rescue operation o tawag ng tulong mula sa publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pagbuo ng National Hazard Map sa Pilipinas isinusulong sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senador Robin Padilla sa explanatory note na kanyang isinusulong na panukalang batas na mahalagang araw na magkaroon ng risk management measure ang Pilipinas dahil nasa milyong buhay ang palagi nawawala dahil sa mga sakuna na nararanasan sa Pilipinas tulad ng lindol, pagbaha o di kaya pagputok ng bulkan. Bilang tugon, inihain nga ni Padilla sa Senado ang Senate Bill No. 1481 o mas kilala sa tawag na National Hazard Mapping Act. Kung sakaling maisabatas ito, mabibigyan ng isang taon ang Department of Environment and Natural Resources sa pamamagitan ng National Mapping and Resources Information Authority at maging sa tulong nga ng Department of Interior and Local Government, Department of Science and Technology, Climate Change Commission at maging National Disaster Risk Reduction and Management Council na bumuo ng isang National Disaster Map. Ang map na ito ay naglalayong tukuyin ang mga low-lying areas na lagi namang naapektuhan ng mga sakuna, partikular na nga ng baha at landslide. Ang mga matutukoy na lugar dito ay isa sa ilalim naman sa no-build zone. Ibig sabihin, hindi nga ito po pwedeng pagtayuan ng bahay o di kaya anumang gusali.
Bawat 5 taon naman ay responsibilidad ng nasabing ahensya na i-update ang kanilang National Disaster Map para matiyak na maayos ang mga detalye rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal na binisita ni Senator Bong Go ang San Isidro Bridge dyan ho sa Talisay City upang tingnan ang lawak ng pinsalang iniwan ng Bagyong Tino. Ang nasabing tulay, mga kabrigada, ay mahalagang daanan ng mga residente, partikular na sa pagdadala ng mga produkto at sa biyahe papunta sa trabaho at mga paaralan. Kasabay ho ng kanyang pagdalaw, nanawagan ng senador sa mga ahensya ng pamahalaan na huwag pabayaan ang mga probinsya sa Visayas na labis na naapektuhan ng bagyo. Tiniyak din ni Go na makatatanggap ng karagdagang ayuda at serbisyong medikal ang mga biktima sa pamamagitan ng mga malasakit centers.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, maaari nang makapag-apply ng calamity loan ng mga miyembro ng Social Security System o SSS sa Cebu na matinding naapektuhan ng Bagyong Tino matapos ng ilunsad ng ahensya ang Calamity Loan Program. Saklaw ng loan program ang mga manggagawa at residente sa mga lugar na idineklara ng NDRRMC sa ilalim ng State of Calamity at tatakbo mula November 6 hanggang December 5. Ayon kay SSS President at CEO Robert Joseph Montes de Claro, layunin ng programa na agad na matulungan ang mga miyembrong lubos na naapektuhan ng trahedya. Anya, mahalagang makapagbigay ng madaling ma-access na tulong pinansyal para makabangon muli ang mga manggagawa at kanilang pamilya. Sa ilalim ng programa, maaaring makapag-loan ng hanggang 20,000 pesos ang kwalipikadong miyembro na may 7% na annual interest rate at payable sa loob ng 24 buwan. Ayon kay De Claro, ang calamity loan ay nagsisilbing tulay para makatawid sa hirap at mapabilis ang pagbangon ng mga miyembro mula sa pinsalang dulot ng bagyo.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang naman, mga kabrigada, kumbinsido na nakaapekto ang sunod-sunod na mga kalamidad sa pagtaas ng hunger rate sa bansa. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Malacanang na ang pagtaas ng hunger rate sa bansa ay dulot ng sunod-sunod na kalamidad na tumama sa iba't ibang rehiyon nitong mga nagdaang buwan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakaapekto ang serye ng mga bagyo at pagbaha sa kabuhayan ng maraming Pilipino dahilan upang tumaas ang bilang ng mga nakakaranas ng gutom. Tiniyak naman ng palasyo na tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ng pamahalaan upang mapababa ang hunger rate sa pamamagitan ng iba't ibang programa.
Hindi naman po tumitigil ang ating pamahalaan sa mga programa tulad ng mga Walang Gutom Program, Special Feeding Program, SIL, at yung binanggit po natin kahapon na tungkol sa mga kahirapan. Kaya po siguro naranasan natin to because of the calamities na sunod-sunod. Hindi po isa eh. Sunod-sunod po yung nararanasan natin.
Samantala, hindi naman daw nagpapaapekto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga lumalabas na survey result at nananatiling nakatuon sa pagtupad sa kanyang mandato na pagandahin ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Kasunod ito ng pagbaba ng kanyang trust at performance rating.
Sabi nga po natin, ano man ang numero, mataas mababa, at hanggat nagtatrabaho ang ating Pangulo at ang gobyerno para sa taong bayan, tuloy-tuloy pa rin po at hindi po tayo maaapektuhan ng anumang pong numero.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala naman mga kabrigada, nanawagan po ang Independent Commission for Infrastructure sa mga tao pong may kaalaman sa korupsyon sa flood control na lumantad at tumistigo upang mapalakas ang mga kasong isinusulong laban po sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno at mambabatas na sangkot sa maanumalyang proyekto. Ayon po kay ICI Chairperson Andres Reyes Jr., hindi magiging madali ang paghabol sa mga mastermind dahil planado na umano ang kanilang mga galaw upang hindi sila mahuli. Giit po ni Reyes, malinaw na may koneksyon sa pagitan po ng mga anomalya sa flood control projects at sa mga nagpapanukala po nito. Kailangan lang umanong tukuyin kung sino sa mga opisyal ng DBM, Kongreso o Senado ang nag-endorso ng mga proyektong yan. Tiniyak naman niyang hindi nila iniipon o dinidelay ang mga kaso at agad nilang isusumite sa ombudsman kapag tapos na ang investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dahil sa hirap na dinanas ng mga komunidad matapos ngang manalasa ang Bagyong Tino, nagpaabot ng 500,000 pesos na tulong ang Brigada Group para sa mga pamilyang apektado ng kalamidad. Gagamitin po ang pondo upang palakasin ang relief operations na kasalukuyang isinasagawa ng mga Brigada listeners, volunteers at ng One Tahanan Party List members na patuloy na nagdadala ng food packs, malinis na tubig at mga pangunahing pangangailangan sa mga lugar na matinding tinamaan ng bagyo. Ayon kay Brigada Group Chairman at CEO Elmer V. Catulpos, layunin nitong ipagpatuloy na buhayin ang diwa ng pagtutulungan at malasakit sa kapwa. Kaya naman labis niyang pinasasalamatan ang mga tagapakinig, mga volunteers at hanggang sa mga empleyado ng Brigada News FM stations na nagbahagi ng kanilang oras at tulong para maisakatuparan ang bayanihan. Mula pa noon, Itinataguyod na po ng brigada ang pagiging tulay ng bawat Pilipino upang madamayan sa oras ng pangangailangan na anya ay nakaugat na sa adbokasiyang In the Heart of Changing Lives.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa mga dagdag na mga balita tayo mga kabrigada, nakapasok ho sa prestihiyosong 2026 QS Asia University Rankings ang 35 mga unibersidad sa Pilipinas na pinakamaraming bilang na naitala ng bansa sa kasaysayan po ng naturang rankings. Nananatiling nangunguna ang University of the Philippines bilang pinakamataas na ranggong unibersidad ng bansa kahit bumagsak ng 18 places sa rank 104th. Sumunod dito ang Ateneo de Manila University na bahagyang umangat sa 141 na pwesto, habang ang De La Salle naman ay nasa ika-178th rank. Samantala na ipagpatuloy po ng University of Santo Tomas o UST ang 4th ranked institution sa Pilipinas matapos makapwesto sa 184th spot na sinundan naman ng Adamson University sa 464th spot at ang University of San Carlos sa 507th. Sinusuri po ang mga unibersidad gamit po ang 11 pamantayan, kabilang ang academic reputation, employer reputation, faculty-student ratio, international research network, citations per paper, at iba pa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.